Hi, mga kasundang! So for today's video, mga kasundang, mag-update na naman po ako sa mga orders po para makita po ng aking mga customers. So, by the way, mga kasundang, no, meron po pala akong ipapakita sa inyo na blade. May mga nagtatanong po kasi kung pwede ba daw pangputol sa pako. Yes, pwede po, mga kasundang. Gumawa po talaga kami ng blade para ipakita sa inyo na pwede po yung blade namin sa pako po. So yan pong ginagawa niya, mga kasundang. Ano po yan sa handle, pang dikit ba sa blade. Yan. Letter A tsaka letter B. Nansag, di ba? <gasps> Yan siya, mga kasundang. Ipapakita ko sa inyo kung makaputol ba talaga yung blade namin sa pako. So, bago kami magputol, mga kasundang, no, ito muna yung mga blades natin, mga kasundang. Mayroon na po siyang mga handle. Yan. Finish finish na lang po itong mga handle na to, mga kasundang, no. Antay-antay lang po talaga, mga kasundang, kasi marami-rami na din po ito. Ito po yung, anong tawag nito? Guide bar ito. Carabao horn po yung ano mo, sir. Itong, anong tawag nito? Handle. At saka itong ano mo. Yan. Yung kukri mo, nasaan na yun? Na, ano, nawala. <laughs> Ah, na to, nabutang. So, yan po yung ano mo. Tapos ito naman po yung mga dahon palay. Kang sino to ng mga names. Yan, ito yung 30 inches overall kay Sir Nudge. Ito naman po yung with Pichicorno. Yan, Winaray type. Nandun din po yung kay Sir Jaworski. Yan, Sir Jaworski. Ito yung sayo. Oh, na yun. Kani, mao man murag ni. Ito, dahon palay. Saka ito yung panabas mo na walang mga buslot-buslot, sir ba? <laughs> Yan. So, ito yung, ha? Aw. Ay, kanang duha ka buok. Katong naga-mining? Ah, okay. Yun yung kay sir. Nakalimutan ko sinong pangalan nun. Tapos yan, ginagawa na niya ng scabbard. Tingnan nyo, mga kasundang, pangdikit namin sa handle para hindi talaga siya matanggal ba. Napakadikit po niyan, mga kasundang. Yan.
Yan po ang ginagamit namin pangdikit sa aming handle. Napakahaba po ng blade, mga kasundang, oh. Yung sa mga ano ko pala, mga kasundang, no, sa mga bagong orders ko po kay Sir Negro Garanzo, kay Sir Chris Oxaliv, at saka kay Sir Lim Kim. Antay-antay lang yung mga blade nyo, sir, no, kasi nagsusubo pa po, sir. Ipapadala ko yun dito, sir, kapag matapos na yun pagsubo, pagkatapos na din paghasa. I-send ko sa inyo yung mga blades ninyo po. So, yan siya, mga kasundang. Yan yung ginagamit namin pangdikit. Napakahaba. Ay, mao na to yatong gidala gahapon. Atong magdagani gahapon nga laki. Ah, okay. Walk-in buyers ang nagmamay-ari niyan, mga kasundang. Diba? Napakadali lang. Meron na siyang handle, meron na siyang scabbard. Finish na lang ang kulang. So, tapos na siya. Dito na tayo sa pako. Papakita ko po sa inyo kung gaano talaga ka solid yung pagsubo namin. Ito yung shop namin, mga kasundang, no. 3 araw na ata, mga or 4 days. 4 days na umuulan dito, mga kasundang. Grabe na yung baha. <laughs> Kawawa yung mga ano ba, mga palay gani, mga kasundang, nabahaan yung mga palay nila po. Kawawa po talaga masyado. So ito na siya, mga kasundang, no, ito na yung pako natin. Yan, yan yung pako. So yan po yung blade natin, mga kasundang, no, napakakapal po. Tapos maganda po ang pagsubo niyan, mga kasundang. Ipapakita ko sa inyo kung gaano talaga katalim yung blade po namin. Iputol po natin sa pako, mga kasundang. So yan. Putol, di ba? O, tingnan nyo po. Yan. Ito yung ano natin. So wala, di ba? O, walang si tawagan na, bangag-bangag ba? <laughs> Kiwang-kiwang. <laughs> Ah, di ba?
Yung nagsasabi na ano,
Yung nagsasabi na pangit yung ano namin, blade, yung walang mga subo, pangit daw ang subo, yan siya.
Manipis lang yan, oh.
Yan, hindi siya gaano kakapal, mga kasundang.
Manipis lang.
Manipis lang siya pero nakaputol siya ng pako. 'Di ba? Nakita nyo na yung mga nagtatanong, yan po yung maker natin. Yan. <laughs> So, yun lang, mga kasundang. Ay, by the way, mga kasundang, no, andito po pala yung mga ano natin, yung babalutin ko na ba. Magbabalot na ako. Grabing ulan diri, mga kasundang. Oh, Diyos ko. Buntag to hapon gud ang ulan diri ang mga kasundang.
Ipasa ka kang
Aray, Ginoo ko.
Pasa kang Herson.
Diyos ko, Lord. Grabe kalapok.
As kang sundang na
Oh, lapok kayo.
kay man siya.
Diri tama ng baha, mga kasundang. Diha. Diba? Grabe kalapok.
Na, ang sa lang kasulti.
So ito, mga kasundang, babalutin ko na to kay Sir ano, Alfredo Merhelia. Yun, yung handle lang kay Sir ano, Zijan, manata yun.
Di ko kan si kung yun kung kuan katong
Pagbasa. Ito siya. Aanuhin ko na to, sir.
murag malagot ko ano.
Anong tawag nito?
Malagot ko ano.
Vavarnishan ko na siya, sir. Tapos, bigyan na lang din po kita ng handguard, sir, para maganda ang pagdikit mo dito sa, ano mo, itak.
Kanang ilang subong yung nana sa siyalo.
Tapos, ito naman yung kay Sir Mitz Skins, manata yon.
Yan ang suluhan naman.
Kay Sir Mitskins. Yan. Kay Sir Mitskins na ano,
Yan ang makaputol. Pero kung puti siya, yan.
espada. Yan, espada. At saka, yan yung isang maker natin po, ano,
Murag suludhanan sa kuan ba? Suludhanan og
Eduardo Tigien Dawe. Ito yung sa'yo, sir. Ipapadala ko to sa'yo mamayang hapon.
sa putol katan.
Yan.
Di na.
Yan na siya, sir.
Di na tamo putolan.
Oh, ito yung sa'yo, sir. Ikaw, bahala. Yan. Ipapadala ko to sa'yo mamayang hapon, sir.
Anang makakita lang sila mga anak.
Magbabalot muna ako nito para pagkatapos, ito nang sa'yo.
Unaan nga
So, yan mga kasundang dyan.
ang subo sa mga sundang, parehas-parehas lang. Ang subo sa sundang, parehas na. Parehas lang ang
Yun, di ba? Nakita nyo, mga kasundang, napakaganda ng ating blade. Pwede pang putol sa kahoy, pang kawayan. Di ba nakita ko na sa inyo yung unang vlog ko na pinutol sa mga hardwood, sa kawayan. Tapos, ngayong pang last, nakita nyo na rin po ang pagputol sa pako. Sa susunod, mga kasundang, yung mga tubo-tubo na talaga. <laughs> Yan, ipapakita ko sa inyo sa susunod. Ay, by the way, ito pala yung sa'yo, sir, oh, kay Sir Tip Tip Ladesla. Ito yung sa'yo, sir, yung ginunting ba? Yan. Andito na yung ginunting mo, sir.
Gwapo.
Yan siya.
Gwapo.
Mga gwapo, gwapo.
Napakaganda po, mga kasundang. Basta ipagagawa ko na tong mga ano, sir. Tapos ito kay Sir John Paul Duverte. Yan. Yan yung ano mo. Magbabalot na po ako ngayon, sir, para mapadala ko na talaga po.
An, kanian, katong di kambyo, di ka na na
Oh, yes. Tapos na. So, yun lang po, mga kasundang. Nag-update lang po ako sa inyo. Grabe ang ulan, oh.
Ipasa na kang Jimboy ang atong
Oh, grabe.
Ipasa ka Jimboy. Ingana boy, kung magsubo ka boy, ingana ang sinubanan.
<laughs> So, yan lang po. Bye! Magbaha na sab ni ba? Sige na lang ulan, way katapusan.
I-post ang baha.
So, bye! God bless po, mga kasundang. Maraming salamat po. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel tapos mag-follow sa aking Facebook page. Maraming salamat po. Bye!